Na-experience mo na ba yung tipong may pera ka, pero hindi ka payapa? Sweldo day, pero kinabukasan, iniisip mo na agad kung saan mapupunta lahat. Nakapag-ipon ka na. Pero pag nakita mo sa social media ng may mas bago, mas maganda, mas sosyal, parang kulang pa rin. May kilala ako, isang dating O F W. Lahat ng kapitbahay niya iniidolo siya. Kasi milyonaryo na siya nung umuwi. May bahay, may kotse, lupa, negosyo. Pero tuwing gabi, hindi siya makatulog ng mahimbing. Laging iniisip, paano kung bumagsak ang negosyo ko? Paano kung maubos ang ipon ko? Paano kung magkasakit ako? Ang irony ng buhay, yung taong buong buhay hinabol ang pera, nung nakuha na niya, takot na siyang mawalan. At yan ang problema nating lahat ngayon. Ang akala natin, pera equals peace of mind. Pero habang tumataas ang income mo, tumataas din ang expectations mo. Para kang nasa hedonic treadmill. Habol ka lang ng habol, pero hindi ka na nakakaabot. Kaya ang tanong ko sa'yo, gaano karaming pera ang sapat para masabi mong malaya ka? Kung wala kang sagot, then this video is for you. Dito pag-uusapan natin ang Stoic Secrets to Financial Freedom. Isang two thousand year old philosophy na kayang baguhin ang relationship mo sa pera at turuan ka kung paano maging payapa kahit hindi milyonaryo. Ang unang hadlang sa financial freedom ay ito. Kala natin, mas maraming pera equals mas masaya. Pero let's face it, hindi natatapos ang gusto ng tao. Kahit may one hundred thousand ka, gusto mo five hundred thousand. Nung naging one million, gusto mo ten million. At kahit billionaire ka, laging may mas mayaman sa'yo.
Ito ang tinatawag na hedonic treadmill. Parang lagi kang tumatakbo sa escalator na pababa. Akala mo umaangat ka kasi lumalaki ang sweldo mo. Pero hindi ka makaabot sa happiness na gusto mo. Example, isipin mo yung unang sweldo mo. Sobrang saya nung una mong makuha ito. Pero after ilang buwan, parang kulang na. Lalo na pag may nakita ka sa F B at I G, nakabatch mo na naka iPhone fifteen Pro Max at naka-travel sa Japan. Tapos iniisip mo, bakit ako hindi pa ganun? Dito mo maiintindihan, kung pera lang ang habol mo, hindi ka magiging busog kahit kailan. Kasi sa bawat hakbang mo paakyat, tumataas din ang definition mo ng success. Kaya maraming mayaman ang laging balisa. Kahit may fifty million sa bank, iniisip pa rin kung paano ito gagawing one hundred million. At pag may one hundred million na, takot naman sila na baka bumagsak ang stock market. Dito papasok ang Stoicism, ang philosophy na tinuro ni na Marcus Aurelius, Seneca, at Epictetus. Key Stoic Secret number one. Alamin ang enough. Sabi ni Seneca, "It is not the man who has too little, but the man who craves more that is poor." Ibig sabihin, hindi sukatan ng kahirapan ng bank account mo, kundi yung hindi ka marunong masiyahan. Sa Stoicism, may tinatawag silang preferred indifference. Pera, bahay, kotse, okay magkaroon. Pero hindi dapat sila basehan ng happiness mo. Gumawa ng two-column list, needs versus wants. Ang needs, ito yung pagkain, tubig, simpleng tirahan, basic health. Ang wants, ito yung luxury gadgets, branded bags, weekend travel every month. Pangalawa, ask yourself, kung mawala ang isang want, magiging miserable ka ba? Kung hindi, hindi mo siya kailangan para maging payapa.
Ang social media ay constant comparison machine. Pag may nakita kang bagong kotse, parang kailangan mo rin. Pag may kaklase kang nag-travel, parang feeling mo behind ka na sa life. Ano ang Stoic solution dito? Tanggalin ang happiness mo sa bagay na hindi mo kontrolado. Kabilang na ang opinyon ng ibang tao at lifestyle nila. Sabi ng mga Stoic, wealth consists not in having great possessions, but in having few wants. Ibig sabihin, ang tunay na yaman ay hindi lang nakikita sa laki ng bank account mo, kundi sa kakayanan mong mabuhay ng kontento at payapa. Ang inner richness o panloob na yaman ay nabubuo sa tatlong bagay. Una, sa gratitude o pasasalamat. Kapag marunong kang pahalagahan ang kung anong meron ka, nababawasan ang stress at mas tumataas ang happiness mo. Sabi nga sa science, ang simpleng practice ng gratitude ay nakakatulong sa mental health. Subukan mo. Pagising mo sa umaga, kilalanin mo lang ang tatlong bagay na meron ka at ipagpasalamat mo yon. Ikalawa, may virtue at wisdom ka. Yung kumpiyansa na kahit mawalan ka ng material na bagay, kaya mong bumangon kasi may disiplina ka at alam mo ang ginagawa mo. Halimbawa, kung marunong ka sa budgeting at investing, hindi ka basta-basta matitinag kahit may dumating na financial crisis. At panghuli, meron kang joy in simplicity. Minsan, ang totoong priceless moments ay yung simpleng bonding lang sa pamilya o umiinom ng kape sa terrace mo habang humihinga ng malalim. Naalala ko tuloy yung lolo ko sa probinsya. Wala siyang malaking pera. Pero araw-araw siyang masaya sa pagtatanim, pag-inom ng kape, mga kwentuhan kasama ang mga apo. Sabi niya sa akin, masarap matulog kapag wala kang iniisip na utang. Ngayon, tanong, paano mo nga ba i-apply ang Stoicism sa pera mo? Hindi lang to theory, kasi may practical steps na pwede mong simulan agad.
Unang prinsipyo, premeditatio malorum o ang pag-iisip sa worst case scenario bago pa man ito mangyari. Imbis na kabahan lang, iniisip mo na, paano kung mawalan ako ng trabaho? Paano kung biglang bumagsak ang stock market? Ang goal nito, hindi para matakot, kundi para maging handa ka mentally at financially. Kaya kung dumating man ang bagyo, hindi ka agad guguho. Practical move na pwede mong gawin, maghanda ng emergency fund na katumbas ng tatlo hanggang anim na buwang gastos. Para kahit may krisis, hindi ka gulong-gulo. Alam mong may sandalan ka at mas payapa ka sa bawat hakbang. Pangalawa, the dichotomy of control. Sabi ng mga Stoic, alamin mo kung ano lang ang kaya mong kontrolin. Sa pera, malinaw yan. Kaya mong kontrolin ang gastos mo, ipon mo, at paraan mo ng pag-invest. Pero, hindi mo kontrolado ang stock market crash, inflation, o opinyon ng kapitbahay mo. Kaya imbes na ma-stress ka sa mga bagay na wala kang hawak, ilaan mo na lang ang energy mo sa kaya mong baguhin. Resulta, mas konti ang anxiety, mas malinaw ang utak mo. At sa panghuli, mindful consumption. Bago ka gumastos, tanungin mo sarili mo, kailangan ko ba talaga to? O gusto ko lang ipakita na successful ako? Magbibigay ba to ng long-term value o pang I G story lang? Kung gusto mong maging disiplinado, gamitin ang twenty-four hour delay rule bago bumili ng malaki. Maghintay ka muna ng isang araw kasi eighty percent ng impulsive buys nawawala kapag hindi mo agad binili. Mapapansin mo, kapag natuto kang maging intentional sa gastos mo, unti-unti ring mawawala ang stress sa pera at mas mararamdaman mo ang tunay na financial freedom. At dito tayo sa pinaka-importanteng realization. Pwedeng may ten million ka sa bangko pero hindi ka mapakali. Lagi kang nag-aalala kung saan mo ito ilalagay, paano mo ito mapoprotektahan, at kung sino ang susunod na manghihiram o manghihingi sa'yo.
Pwede ka rin namang may five hundred thousand pesos lang sa ipon, pero payapa ang puso mo, masaya ka sa simpleng buhay, at secure ka sa sarili mong paraan. Ito ang tinatawag kong tunay na financial freedom. Hindi nakikita sa laki ng pera mo, kundi sa peace of mind, simplicity, at control sa lifestyle mo. Sabi ng mga Stoic, "He who is contented is rich." Ang taong marunong makontento, siya ang tunay na mayaman. Kahit wala siyang mansyon o luxury car. Kaya kung gusto mong maging tunay na malaya sa pera, simulan mo sa tatlong bagay. Alamin kung ano ang sapat para sa'yo. I-practice ang gratitude araw-araw. I-align ang pera mo sa value mo, hindi sa pressure ng mundo o social media. Sa huli, maiintindihan mo na ang yaman na hindi nabibili ng pera ay ang kapayapaan ng isip. At kapag nakamtan mo yan, doon mo mararamdaman na kahit hindi ka billionaire, tunay kang malaya. Kung gusto mong matutunan pa kung paano gamitin ang mindset para sa pera, like mo tong video, i-share mo sa kaibigan mong laging stress sa finances at mag-subscribe ka na sa The Brown Investor. Dahil dito, tinuturuan ka naming maging mayaman hindi lang sa pera, kundi sa peace of mind. Comment Stoic if you want to have financial freedom.